Apat na personalidad ng Net twenty-five News ang nakatanggap ng Dangal ng Bayan Award mula sa Gawad Filipino twenty twenty-three na ginanap sa Camp Aguinaldo kagabi. Bukod sa Net twenty-five, iba pang mga personalidad mula sa iba't ibang industriya ang tumanggap din ng gawad na malaki ang naitulong sa komunidad. Si Vin Pascua sa detalye.
Nakatanggap ng gawad ang mga personalidad mula sa iba't ibang industriya sa ginanap na Gawad Filipino Awards sa Camp Aguinaldo kagabi. Kabilang sa nabigyan ng gawad ay ang apat na personalidad mula sa Net twenty-five News. Kabilang dyan sina Mata ng Agila Primetime News Anchor Alex Santos bilang Outstanding News Anchor of the Year na tinanggap ni Earlo Bringas. A S P N, ano sa palagay niyo host na si Ali Sotto bilang Best Female Host of the Year. Ang Net twenty-five at host ng Checkpoint ten sixty-two sa Radyo Agila na si Earlo Bringas bilang Outstanding T V Reporter of the Year, maging ang Net twenty-five reporter na si Mark Gabriel bilang Outstanding T V Reporter of the Year. Nagpapasalamat sila sa gawad na ibinahagi sa kanila ng Gawad Filipino Awards.
Siyempre, nagpapasalamat din tayo sa ating Net twenty-five, sa ating network dahil yung todo suporta at uh, yung uh, pagkilala din sa ating kakayahan, yung kumpiyansa sa atin, hindi ba napakahalaga nun? At yung pagbigay sa atin ng plataforma para magawa natin ang ating serbisyo publiko. Maraming salamat, Net twenty-five.
Maraming salamat po.
Nagpapasalamat tayo sa Gawad Pilipino Awards sa pagkakaloob sa atin ng uh, pagkilala bilang mamamahayag. At uh, itong award na ito ay isang paalala sa atin para patuloy pa nating gampanan ng maayos ang ating trabaho bilang uh, mamamahayag para sa kapakanan ng mas nakararami, sa kapakanan ng sambayanang Pilipino.
Bukod sa Net twenty-five, ginawaran din ng pagkilala ang iba't ibang personalidad mula sa iba pang industriya tulad ng edukasyon, public service, maging sa entertainment industry dahil sa naging tulong ng mga ito sa komunidad. Vin Pascua para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa at Net twenty-five T V.